Ayan, good morning! <laughs> Ang taas na ng sikat ng araw and kakagising ko lang since it's Sunday today. So, napahaba ang aking tulog kasi natulog ako ng alas dos ng madaling araw and mag-aalas diyes na bago ako nagising. Ayan. And si Lolo tulog din kasi nagwala-wala kagabi. And ayan, for today's video, pag-uusapan natin yung mga bagay or mga ah... Uh, katangian ng isang babae na minamahal at sobrang kinababaliwan ng mga lalaki. Ayan. Ayan na naman tayo. Bakit ba ang daming may problema sa pag-ibig? Ang daming ano, namumroblema, di ba? Dapat yung pag-ibig hindi yan pinoproblema. Pag nag-thirties ka na, ayan, dyan mo marirealize na ang pag-ibig ay hindi dapat problemahin. Pera ang pinoproblema. Savings. Ayan. Yung mga assets, yan dapat ang pinoproblema. <laughs> Pero pag mga kabataan pa talaga, ganon talaga yan. Mahirap kalabanin ang nararamdaman. Pero pag nakaramdam ka na kasi ng gutom, dyan mo marirealize na mas mahalaga ang pera kaysa sa pag-ibig. <laughs> And yung mga nakaranas na ng ano, mga heartaches. Hindi ko naman sinasabi na always na ang pera ang mas mahalaga, di ba? Pag nahanap mo yung tunay na pag-ibig, syempre, mas pipiliin ko yun kumpara sa pera. Kasi ang pera, mabilis kitain kapag nagtutulungan kayong dalawa ng iyong partner. And ayan, ang number one syempre dyan ay, ayun, uh, aminin man natin o hindi, ikaila man natin yan. Pero ang number one na nagugustuhan ng isang lalaki sa isang babae is yung physical appearance. <laughs> Sasabihin naman, hindi, hindi lahat. Ah, kalokohan yan. Though, sa unang ano, pagkakataon, yan talaga yung pinaka nagugustuhan ng lalaki kapag ang babae ay maganda, sexy, at syempre, matalino. Yan. Kasi, sa unang tingin ng mga lalaki, yan yung unang ano eh, nagka-catch up sa kanila, yung hitsura ng isang tao, lalo na ng babaeng may malaki ang suso, may malaki ang puwet, or sexy, ayun. Pero, syempre, yun na nga ang sinasabi natin, hindi lahat. Pero syempre, yan yung number one na nakakakuha ng atensyon ng lalaki, yung maganda ang babae. Ayan. And syempre, makukuha din natin yan kapag inalagaan natin ang sarili natin. Kapag gusto natin na uh, kahit may boyfriend na tayo, mabaliw sa atin yung boyfriend natin or may crush tayo, gusto natin na magkagusto sa atin, syempre, alagaan natin ang sarili natin, magpaganda tayo, magpa-sexy tayo. Hindi yung pinapabayaan mo yung sarili mo. Ay talagang walang magkakagusto sa'yo. Kasi, ayun na nga, sabi, sabi ko nga, aminin man natin o hindi, minsan, or most of the time, physical appearance talaga ang tinitingnan ng mga lalaki sa isang babae. Ayan. And pangalawa, syempre, ito, ito dapat yung number one eh. Pero minsan, yung mga lalaki nga, yun yung unang nakikita, physical appearance. And pangalawa, syempre, ito yon. Yung babaeng may pangarap sa buhay. Yung babaeng may plano. Hindi yung babaeng basta-basta na lang nakahiga, babaeng uh, nag-aantay na lang na palamunin, babaeng wala lang, hanggang dyan na lang yung pangarap niya. Hindi ko naman sinasabi na uh, tawag niyan, gawin nyo ang lahat para sa ano, isang lalaki. Pero ang isang babae kasi na mataas ang pangarap, may pinag-aralan, malaki ang catch up niyan sa mga lalaki, lalo na sa mga katulad niya rin na may mga pinag-aralan. Siyempre, ang magkakagusto sa kanya, marami. And iba't ibang uri ng tao, yung ka-level niya, yung mas mababa sa kanya or mas mataas sa kanya. Pero syempre, kapag ang isang babae may pinag-aralan, may pangarap sa buhay, may plano sa buhay, natural, mai-in love sa kanya ang isang lalaki. Sino ba naman ang lalaki na aayaw sa babaeng may mataas na pangarap, may gustong marating, di ba? Yan yung number two na nagiging dahilan kaya nai-in love ang isang lalaki sa isang babae. Ayun. Yung may pinag-aralan and may pangarap sa buhay. Though hindi naman lahat kailangan may ano, nakatapos ng college or ano, pero yung ano, nakikita mo na yung isang babae is madiskarte. Nako, nakaka-inlove talaga yan. Kahit ako, di ba? Nakaka-inlove ang babaeng madiskarte, hindi yung ano, okay na to, yung ganun. Yung parang kontento na sa buhay na meron siya. Ayun. Nakaka-inlove ang babaeng may mataas na pangarap sa buhay. And ayan yung mga gusto ng lalaki na makasama. Ah, syempre, uh, hindi lang housewife uh, material, pero makakatulong niya rin sa ibang mga bagay, sa mga bagay-bagay katulad ng sa mga bills, di ba? <laughs> Yung ganun. Kasi ngayon, yung mga panahon, hindi na pwede na ang lalaki lang ang nagtatrabaho sa loob ng bahay, lalong-lalo na kung napakataas na ng mga bilihin, di ba? Hindi pwedeng yung lalaki na lang ang aasahan mo sa lahat. Hindi pwedeng uh, yung lalaki na lang ang magpo-provide. Dapat bilang babae, tulungan mo rin ang iyong asawa. Kung wala kang trabaho, maghanap ka ng side hustle na pwede nyong pandagdag sa inyong mga gastusin. Kasi kapag ang babae is madiskarte sa buhay, sino ba namang lalaki ang mangiiwan sa kanya, di ba? Kung iwanan ka man niya, babalik at babalik yan sa'yo. Alam nyo kung bakit? Kasi once na makahanap yan ng ibang babae na pera lang ang gusto, hmm, sino ba naman lalaki ang ano, mag-i-stay sa babaeng pera lang ang gusto, di ba? Mas maganda na may sarili ka ring pera, di ba? Kahit sabihin na natin mga bit yung asawa mo, babalik at babalik yan sa'yo kasi nga yung kabit niya, pera lang yung hinahabol sa kanya. Oh, di ba? <laughs> Di ba tama ako? And number three, syempre, ang babaeng high valued. Pangatlo na katangian ng babae na gustong-gusto at kinababaliwan ng isang lalaki ay, syempre, ang high value woman. Di ba? Gustong-gusto yan ng mga lalaki, yung mga babae na sobrang mataas ang pagpapahalaga sa sarili, yung sobra ang pagmamahal sa sarili, kumpara sa mga babae na naghahabol sa kanila. Kasi ang isang lalaki, hindi ka niyan papahalagahan kung hindi ka marunong magpahalaga sa sarili mo. Ayan. Yan yung paulit-ulit kong sinasabi. Unahin mong mahalin ang sarili mo bago ka mahalin ng ibang tao. Bago ka mahalin ng lalaki. Kasi pag nakikita ng lalaki na tinitingnan mo ang sarili mo bilang high value woman, ayan, dyan siya maa-attract. Kasi nga, hindi ka naghahabol sa kanya. Yung parang, may jowa ka. Oh, sabihin na natin, may jowa ka, pero hindi lahat ng oras ibibigay mo sa kanya. Kasi once na ibinigay mo sa kanya, ibig sabihin, wala kang pangarap sa buhay. Kapag mas marami yung time mo sa partner mo, or sa jowa mo, sa boyfriend mo, kumpara sa sarili mo, ang ibig sabihin niyan ay hindi ka high value. Kasi, most of the time, kachat mo siya, katawagan mo siya, kausap mo siya. Anong ibang magagawa mo? Wala ka nang magagawa para sa sarili mo. Baka nga, pati pagkain, nalipasan ka na ng pagkain dahil sa sobrang pagsamba mo dyan sa jowa mo, di ba? Ayan yung sinasabi ko. Unahin mo ang sarili mo bago yan jowa mo. Natural na yan na may, ano, may time kayo kahit, ah, katulad niyan, mga L D R, di ba? Katulad niyan, pag may, pag mga L D R, okay na yung ano, magchat-chat kayong good morning, ah, magandang tanghali, magandang gabi, or magtawagan kayo sa gabi, kahit ano lang, thirty minutes, okay na yun. Hindi yung buong araw magka-chat na kayo, buong araw magkausap kayo. Anong magagawa nyo dyan? Wala, di ba? Wala na kayong magagawa para sa sarili nyo. Parang umiikot na lang yung mundo nyo doon sa karelasyon nyo, di ba? Hindi pwedeng ganon. Dapat may ginagawa ka rin to be a better you, di ba? Para tuparin yung mga pangarap mo. Para matutupad ang mga pangarap mo kung inuubos mo na yung oras mo sa isang tao na hindi mo nga alam kung magiging kayo forever, di ba?
Ayan lang. And sana may natutunan na naman kayo sa aking video. And ayan, hanggang dito na lang kasi uwi na ako and hindi pa ako nag-aalmusal and alas diyes na, ayan. Bye and God bless po sa lahat. Uminom ng maraming tubig. Bye.